Ayan. Hoy, sinabot grabe sidog talaga grabe Balik clutch. Oh, yeah. oh, grabe, oh, grabe. oh nakadi, You know, Hello. Hello, Sir. Kakto ro Ah. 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 Big bike to oh. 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 Apat. Lima. Uh, big mga big bike eh. Ayan, nalupit. Ay, di malupit. Ay! Ayan! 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 Tal Grabe, lupit talaga, oh! Grabe, lupit, oh! oh. Lupit! Ayan, oh! Malupit, oh! Allah! Sige pa, Allah! Oh, big bike, tol! Nagpasiga, tol! Nagpasiga ng tuho, tol! Ay, polis, tol! It's PG, tol! It's PG! Ako, kayo dyan! <laughs> Abo! Uh, lumabas sila na dako Way pake way magbuot Nga nung lang dol, gulong gulong dol Ayan na dol, grabe naman dool. Ang lupit dol Grabe Gulong gulong dol, takbo dol. Takbo, dol. takbo Dol, takbo Buat, buhat, buat, Buhat buat, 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 Buhat buhat. nakatayo agad. Ah. Uh -huh. Nice, nice. Dulo, <laughs> side mo dulo, side mo, side mo dulo. Side <laughs> mo. <laughs> dul shortcut ka dulo, shortcut yan ha. Ay, dul, dul. Dul, dul. Ay ay kay, ay ay, just yes ko po. Uy. Undershoot ka na sana, Anadol, nag-Superman ka pa kasi. Ito, <laughs> grabe, sinagat talaga. Grabe, oh, yun! Grabe, oh, yun! na, Dol. lang, Dol. Hulog sa kanal, Dol. Hulog. <laughs> grabe, oh. Sinagat ka kasi. Tayo dyan, Let's go, let's go, let's go. Tayo, tayo, tayo. Tinayo dol. Ayun oh, simpleng dol. Sang 150 dol. Ha? Ito. Balik yung clutch. Tulog dol. Dol pumulo dol. Ay lang is dol. Ha? Ah? ah, tubig lang? So, ayun oh. dul. Wala. so dul. O, potpik, ano? Tumatayok kasi. O, Wala. lang yan. balian put saka ano.